Mabigat na daloy ng trapiko asahan sa Pebrero 2 hanggang 5 ayon sa Department of Transportation. Narito ang NEWSCOOP ni Mace Alinio Dayon Dayon.
Asahan na mabigat na daloy ng trapiko sa ilang kalsada sa Metro Manila bukas hanggang sa Lunes, Pebrero 5. Ito'y dahil sa isinasagawang transportasyon ng Metro Manila Subway Project Tunnel Machine sa D. Julia Vargas Avenue. Batay sa anunsyo ng Department of Transportation, maaaring sumikip ang daloy ng trapiko simula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga simula sa Pebrero 2. Gagamitin ang tunnel boring machine sa paggawa ng mga tunnel na magdurugtong o magdurugtong sa Ortigas Avenue Station ng MMSP, Shaw Boulevard Station at Kalayaan Avenue Station. Inabisuhan naman ng departamento ang mga motorista na dumaan muna sa mga alternatibong ruta. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Mace Alinio Dayon Dayon, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.